Pakita mo! Dilata.
Ano, sir?
Hulaan mo ngayon kung anong ulamin mo. Na. Oh.
Pamalo ka na si Ma. Dandan.
Ayan na, isang magandang buhay, year-end party. Pamilya-pamilya lang naman, kami-kami, mga pa pajama party kami. Tingnan niyo naman ako. Shoutout kay Mamo. Kay Mamo galing ito. <laughs> Ayan. Nagwawala si Natnat, gusto daw matulog sa roof deck. Hindi matahan. Oh. Oh. Kita natin ang ating mga handa. May bisita pala kami. <laughs> Uy. Simple lang ang aming handa. Spaghetti. Ah, ihaw-ihaw. Ito yung uh, pangmalakasan namin. Galing din sa lechonan yan. Dagdagan daw nila. Oh. Ihaw. Tapos may regalo. Something funny. Ano kaya ito?
Parang hindi ko alam to. Oo, ano to?
Something funny.
Wala ka dun, sir.
Ah.
May tablera na.
Sasabihin pa ba kung kanino galing? Hindi na, no?
Opo, kung sino po yung ano, kung sino nakabunot sa pangalan. Siya yung magtatawag.
Ah, wow, wow, wow.
May pangalan na yun sa'yo eh.
Ah.
Oh.
Ba ako talaga na, kayo nagbunot?
Kunwari, kuya,
Ha?
Hindi, kuya, bigay mo sa kanya.
Oo.
Tapos, yung binigyan mo, siya naman yung magbibigay.
Wow, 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 wow. Change gift pen na eh.
Pasa-pasa. Sino una?
Ay! Nasa na? Set up tayo ng ihawan. Ako, late na.
Yan, yan.
Yan yung kalaban natin. Pinapatay dapat yan. Nasaan na yung mag-iihaw? Ito, sabi ko dito, set up kami. Oh. Madilim. Yan, palagpas mo ng konti sa buhay ihaw. Mapakaidilim. Dito na kami nag-ihaw kasi malayo doon sa lechonan. Hmm. Dito sa gilid ng kubo.
Ganyan panyang kunya eh. Meron ako ni mo akay.
Ano, unahin natin yung regalo? O kain muna? Mm, late na, oh.
Yung hotdog, isang supot, tatlo na lang.
Ha? Isang supot, tatlo na lang.
Isang supot hotdog, tatlo na lang.
Binanatan ng matatanda.
Tigas ang ulo ng mata.
Hmm, mga candy pa pala sa mga bata. Ang daming ano. Hmm.
Wala. Ay.
Ayan, bigayan na po ng regalo at ang nabunot ko ay si Kongkong. Talaga naman, ayan. Buksan mo na.
Oy!
Open!
Open.
Worth?
Bilis-bilisan mo, marami pa.
Sinabi mo na kung magkano?
Worth two hundred. Something funny.
Ay, in-order pa sa ano yan? Amazon.
Siyempre.
Kalapate ba?
<laughs>
Ay.
Aircon.
Ang hirap naman, bebe, mong magkakabalot. Ay.
Wow! O, ta, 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 ta.
Global.
Blue bar.
Blue bar.
Sula ko ba? Kantabi na ba?
Lala mo ni! Takpan niya, takpan niya.
Ay.
Ay, mukhang bubble wrap.
Ay.
Ay, nalo yan!
Ah, yes.
Sige, buksan, pakita mo. Pakita mo.
Wasa.
Dilata.
Two zero.
Uhulaan mo ngayon kung anong ulamin mo. Na. Oh. Uhulaan mo ngayon kung anong ulamin mo niyan. Diba? Oh.
Manula ka mo.
Hmm.
Ay, karang mo dilata.
Tapos, asan na bebe ito?
Karakal naman!
Oh, bawi na siya eh.
Oh. De, pero mayroon namang gift check yan.
Ito, ito.
Ay, ito pala, ito, ito, ito.
Wow!
May gift check.
Oh, gift check. Ah, buksan, pakita mo, pakita. Pakita mo ang gift check.
Palabas mo lahat.
Labas mo lahat yan. Yeah.
Wow, hayapin ka rin ulam mo niya. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Oy, ten thousand.
Kasi mo no mo kan.
Hula. Hula-hula na lang. Hulaan na lang.
At least may ano ka na idea.
Oh, ikaw, sino nabunot mo? O sino nabunot mo?
Sino nabunot mo? Kunin mo yung regalo mo.
Ay!
Ah!
Oh,
Ito yung regalo mo. Ay, ta.
Ah! Buksan dito, buksan dito. Tabi mo na yan, Kong. Yung ano mo, di-display mo pa ata yung <laughs> lata mo.
Dala mo na, uli ko eh.
Yan, palupula ulit.
Yan, congrats. Thank you so much. May pangano na ako, may pangligo na ako mamaya.
Pangkasapsapan. Ah.
So much.
Social!
Social, kaya pala mabigat.
Ayan, o ako naman.
Uy.
Sinabunot mo?
Sinong nabunot mo?
Ah, nabunot ko si Kuya Puroy.
Ay, Puroy!
Ah.
Ayun si Puroy.
Something funny eh.
Oo. Something funny yung kay nung nilalaki.
Ay! Ay, Merry Christmas and Happy New Year!
Sinong nabunot mo? Sinong nabu nabunot mo, Puroy?
Jomar, kuya.
Jomar, oh, magpila na, Jomar. Buksan mo na. Yes.
Mga balot yung pamisan.
Aro.
Pero go!
Si Dexter, si Dexter ang nagano niyan.
Para ka na yan?
Hindi, kuya.
Nag-isip niyan.
Apa yung balot yan to? Saan mo yung balot?
Ay, talagang pinahirapan niyo ah.
Puro na yata balot. Pera akon!
Uy, thank you! Merry Christmas and Happy New Year!
Hey!
Jomar!
Ate, regalo na ma!
Jomar, Jomar, regalo mo.
Ay, ne, ne! Ini.
Ayan, oh. Tignan mo yung sa'yo.
Biskuit.
Arinola.
Ari, biskuit!
Tara na!
Arinola.
Biskuit!
Nakapatula na daw po.
Arinola.
Ah, lilog, lilog.
Ah! Ah,
Laglag, lagay ng sausawan.
Uy!
Oy!
Uy, thank you po!
Oy! Kompleto! Ano nga bago mo?
Rizal!
Oy!
Rizal!
Ay, niya po. Mga party ka.
Ay, kaya pa pa kakabit kayo nila karela rin.
Ah. Wala pang nakakatawa. Kala ko ba something funny tayo?
Oo nga, something funny.
Mamaya, kuya.
Sinabi ko na kaya pare. Eh, nako mo sila, hanggang kapulo mo sana yero.
O, Sal.
Ay, gunting!
Ano kaya naman? Birthday pa yata?
Babagwa.
Ay!
Uy, ito naman.
Ay!
Ay!
Ay.
Isa!
<laughs>
Adwa!
Ah, yung pandesal.
Ah, Gintamis!
Atlo!
Ay.
Ay, kakompleto na. Yelo na mo.
Apat!
Ay. Nani ka?
Lima!
Tang!
Sino, sino, nag, sino may bigay nito?
Jomar.
Jomar.
Nesty.
Ice tea lemon.
Ah!
Eh!
Ah.
Manginginom niya.
Ano yung ginaring two hundred?
Tagay package pala ito eh.
Pampatutod.
Owa! Yellow! Ay, yellow! Ang yellow ba yan?
Tagay package.
Di pa na.
Social.
O, sino nga bago mo?
Atin pa, meron pa.
Kuya Nathan.
Ah, Kuya Nathan!
Kunya, atin pa.
Natin niya ba may ito?
Meron pa.
Lighter.
Lighter yan, lighter.
Lighter ya galang ni pare.
Talagang eh, gana-ganang bisyo na eh.
<laughs>
Ay!
Ay!
Wow.
<laughs>
Ay, na yun kayo mo.
Oh, Nathan.
Oh, Kuya Nathan daw. Ate ano, Ate Ann?
Malayo.
Ikaw mamusti.
Wala yun. Ay, bayat na. Bato yata ini.
Damo mo na.
Ay!
Ay.
Ay, social.
Social.
Ah.
Wow, thank you.
Di nga ba ng killer?
Ay, thank you, ano.
O, sino nga bago na Kuya Nathan?
Oh, wait lang. Yun kasi, si Kuya Jun.
Ay,
Kuya
Ay, eto.
yun.
Jun.
Ang kulay blue.
Welding machine. <laughs> Lollipop.
Lollipop ya ba para ko pa.
Lollipop!
Ay!
Kala ko may makbong na.
Kangingit. Ah, pang-welding niya.
Ay, thank you.
Ay!
Pangmatwa package.
Ay, ate na bang kaya? Mapali!
Oh, ayan yung Arnola, ayan oh.
Abo.
Abo.
Ah!
Ate niya pa paggamit.
Pati masaki kagulot.
Pati mga katalya gulot. Masakit ka bini.
May scent oil?
Pang senior package yan ah.
Oh, no!
Ay!
Senior!
Pang senior.
Senior package, oh. May
Oh.
Thank you.
ano pa.
Pang senior.
Oh, nang nino nga bago mo?
Tari.
Yan, sorry, sorry.
Wala mo, kaya sige pang kating ko.
Thank you, Tian.
Kating ko, may kating ko pa.
Shades.
Oh, sari.
Dali.
Sino nabun nabunot mo? Pumila na.
Si Mama Kuya.
Ay, ah. Magnanay.
Hindi, ate na.
Opla. Maglaba ka na daw.
Maglalaba pa ako.
Talaga uso tabo na eh.
Wow.
Ah.
Brush na yung malay mo. Kailangan naman brush. Sipit ko.
Martin, ano mo yata mamiti?
Sakto ya, sakto ya. Tinapag tayo.
Oh. Ay sana, sino nabunot mo?
Si Rosan.
Ara, George!
Ay, arinola kay buntis.
Ayan.
George!
George!
Ay, kuya kaya yan?
Tama na yan.
Kaya Kenny, nayan kaya. Ay, ni pala, ah.
Ay!
Amo ya pa.
Ikaw ano magbanyo?
Kabuhayan package.
Ah, ito naman pala.
At least naman agad ka.
Paning...
Tapa metong mau.
Wow.
Oh, oy, tapa.
Ay, adwala.
Pati may kanya marani tambeng. Tamang ke.
Oh, yan na yan.
Yapi na yan, ma.
Ha?
Ma,
Tama ke.
Yun oh.
Thank you.
Ah!
Ipalabok yan, George.
Kaya ka.
Kabalot na.
Tasa.
Ayan.
Ah.
Tasa.
Sige, sige. George naman, George naman.
Ayan, George. Tinapa.
Uy!
Favorite.
Basket! Ayan, lababo. Lababo. Ah, lababo. Nola yung kanya na yan. Mga anak na kasi. Ayan, ba?
Risa.
Sana ka tayo. Nola yung kanya yan. Nola yan.
O, paano ka? Palanggana ka.
Ay.
Laban. Labandera package.
Yeah!
Oh. <laughs>
Pantakip ng ulam.
Ate niya, ate niya pa atang labag kilog.
Oh, pantakip ng ulam. O, sino nabunot mo?
Ah, sakto. Hmm.
Ay, hindi ka.
Hmm.
Ito regalo mo.
Yang kay, yang ka.
Kaliit.
Kaya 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 kabagok na ako.
Welcome, yaya ba?
Wala pa lang. <laughs>
Uy!
Ay, ay, ay.
Uy!
Ay.
Uy, mabaya ya. Tingnan
Mabigat.
Uy, uy.
naman natang.
Uy. Sanya tanjin.
Mm. Kayi.
Nagali, prepare kang kako.
Pambola yun eh.
<laughs>
Halata na yan, oh. Halata na.
Ay, bag. Kailangan halata. Thank you. Oy, Nel Nel.
Ah, parang
Ay, ariyawan ka ba?
Nel Nel.
Oh, Tita De! Wow!
Thank you.
Thank
Oy, tateng, yan,
Parang laki
you.
teng, yan, teng. O, yan, yan.
Eto isa.
Meron pa? Dalawa.
Danom na yung kulang pala.
Tatlo nga, kuya. Nino yang nga buno na Nel Nel.
Ay, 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 ay.
Ah,
Buksan mo.
Ay, wow, thank
Ay, wow.
Maleta.
you.
Mm.
Nabuno ko.
Ano yung sasabihan mo siya kanya?
Ano kaya yan?
Nela tayo, nela tayo.
Ano kaya yan?
Electric fan yata.
Hmm, electric fan niya.
Pala, bala mo washing machine na.
Na?
Pandilo package. Thank you po.
O, nino nga bago mo?
Orambo.
Ah, kay Rambo. Wala, matudtod yan.
Ikaw, isa. Ikaw mamusni kanyan. Bemenel! Buwa me! Buwa me! Kaya kay!
Mabayat yung aircon.
Wow, wow, masyado yung taklo. Kabuhayan showcase!
Kay Rambo.
Kadagal na.
Kay Rambo.
Maragulya pa ka ako.
Tulog si Rambo na.
Oh, tulog-tulog si Rambo.
Nga semento yan, nadi limang peso.
Oh, bus, bus ni men candy. Bus ni candy.
Oh, kalapatid siya ata ito eh.
Kalendaryo. Kayla rin, ah, baston. Ikay Danaya.
Kalendaryo na ata namin.
Oh, wag, baston, Danaya. Ikay Danaya. Ay, iba, iba ko Rambo pala.
Ay na.
Ayan, maleta.
Hoy! Pamalo ya.
Balo mo na na ano na.
Ano yan?
Hawakan ko yan.
Mop? Cleaning package.
Ah!
Dustpan!
Cleaning package yan.
Tagul na!
Ika pang blower!
Pamalo Dandan!
Meron kang blower!
Electric fan.
Eto na, oh.
Oh.
Hey! Thank you.
Oh, sino naman ang nabunot ni Rambo?
Si Papa ya.
Papayam, aro.
Hey!
Sabi kang papaya!
Wig.
Hey!
Wig yan, wig. Papayam.
Bap!
Buksan mo na. Buksan mo na isa yo.
Yata may Lisa, isa, yata si Lali.
Baka si Saysay ang bumili.
Ay, nagsulat ko ka.
Ay, ano yun?
Ay,
Akro.
Ah, oh. Ay, thank you.
Eh, bigyan niyo ba ano Papa yan nung kasal?
Tarid daw mo.
Tignan naman ang uli. Susi ko yung baby. Pinakasanting mo uli.
Jello, Jello, Jello next.
Jello, Jello. Jello.
Yellow!
Ah, bago na Papa Yam. Angelo!
Ay, tagol na yung kaya Jello.
Panudtod lang rin kina. Susulo na po ang bengi nandito.
Send kay kay J C na. Ay, ano, ano, ano.
Ano yun eh? Ba't mo?
Sino? Si Papa Yam nakabunot kay Jello.
Ano yun?
Pati niya pang kain.
Ay! Uy!
Uy!
Shopee.
Alino yun eh.
Paresa, paresa!
Say, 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 say.
Ay, say, say!
Oy, say-say nga bago na.
Ah, kulay green yan yan, Say. Tsinelas din yan, malamang.
Kaya niyan, yellow.
Mamaya.
Extension ang
Extension.
Thank you.
Extend. Oh, sino naman?
Ah, Tita Sarah.
Ay. <laughs>
Ah.
Eh! Aba?
Kabal.
Awa box niya, chili paste. Rowan, baba.
Wan, wan, baba, baba.
Trio tano kanyan.
Lola Beth,
Gewa.
Oh, sino naman?
Luwal ko buwas kaya para parehas ko tsinelas.
Sino? Sa'yo, bebe. Sa'yo.
Candy, candy.
Oh, si Candy.
Si Ate Candy.
Mamaya na lang, meron ka naman, meron sa bahay.
Wala time bomb.
Ano yan?
Ano yan?
Wow.
Talagang two hundred natin.
Oh, sino naman? Sa'yo, sino nabunot mo?
Uh, Yate Jason.
Hmm, Jason.
Yan. Toblerone.
Isang kagat ng Toblerone.
Chi, Chi, pahiram mo na muna yung slime mo.
Yeah.
Kasya.
Eh, panglaba package talaga.
Wow! Talagang, talagang kay Rambo ganyan din.
Thank you.
Oh, sino naman? Lapit na.
Si Mama Beth.
Nanay ka mga ano ini?
Mama Beth. Sali kami sa bumata. Maganda na ka kanya.
Sabi ko mamimili na Jason, sana tabla eh.
Dali lang talaga yung Kevin, eh.
Ito pinita na ang gagamitan.
Ganun tayo, tayo,
Ikuha
At ikaw pang
Ay, Del Monte.
Ay, yung pineapple yata po. Ay, yung isang kahong Del Monte.
Tagal ng tsinelas siya.
Talagang pinakahirap-hirap niyo ah.
Stop na. Tagunting. Diyan may amin.
Bro.
Wow!
Ito niya yun.
Ano pa?
Donya package yata ito. Donya package. Lagay ng sabon. Ano ba?
Chocolate.
Tilulyang.
Choco bar.
Ganda ng ano ha. Lagay ng pwede magluto ng noodles dyan. Ha?
Ano, wala.
Kape. Oh, si Mama Beth, hindi na bunot.
Kathleen.
Mm.
Tama na rin yung kain.
Tsinelas.
Puta, chinela siya na.
Mamaya. Bebe, may tumatawag. Oh, Kathleen. Sino susunod?
Yata damit.
Dexter.
Dex, oh. Pila na.
Ay.
Pila na para mabilis.
May kilom.
Ay, thank you po. Yung karton.
Yeah.
Ayala ka.
Ladlad niya. Tiya naman tulog yan.
Ladlad mo daw.
Luluyala.
Ladlad may lamano.
Yay!
May laman sa loob yan. Ladlad.
Pati.
Neka.
Laglag mo na ano!
Pati.
Laglag mo!
Uy!
Mabalbal yun.
Ano yan?
Ay!
Panty, ah. Ay.
Ay,
Thank you po.
Dexter, Pichel.
Kuya!
Ano din to? Tanggero package din eh.
Sabay na daw po kayo mag...
Ay, ako nga pala na eh. Huling-huli na eh.
Sabay kayo, kuya.
Hindi pa pala ako nagbubukas. Talagang na, ako muna, ako huli.
Kuya! Ah!
Ano niya panjin tambing?
Uy!
Uy, toothbrush. Nanini. Boxer short. Oh.
George!
Kuya, meron pa sa loob kuya.
Sabon.
Colgate. Kompleto kuya.
Kaya kompleto yarin yan.
Talaga ah.
Ah! Sito.
Sito!
Oy!
Ay, chaser.
Dagawa, dagawa,
Asan sa atin, Bebe? Lagyan dito.
Pampatudtod mo rin ah.
Yay! At yung kapatid.
Kaparis!
Oh, kain na, kain na.
Paris.
Eh, kamagulo natin yung panyaling yelo din.
Jigger ya pa.
Uy, thank you po.
Oh, yan na, kain na, kain na. Let's go.
Ano ito niya kanel?
Thank you po.
Ha? Hindi, bawal sa iyo yun. Bawal sa iyo, bawal.